Ano na makita
Yun, magandang gabi mga brods. Mamana naman kami. Kasama natin, oh.
Buhay, paglapit ng may bagay sa pagkita ko.
Oh. Oh, gwapo. Madayo naman mga brods. Ito na, oh. Kasama namin. Lima na. Tayo sa kabilang isla. Mga brods, mamaya na lang. Yan mga brods, yung kuha natin.
Ah.
Kunti lang. Pero pang ulam na din.
Mm.
Hintayin na lang natin yung mga kasama natin. Mamaya na lang. Layo pa nila. Mamaya lang mga brods. Mga brods, mga kasama natin. Hi, damo. Hmm.
Iya.
Hmm. Hmm. Naku. Oh. Mami.
Dumaig ko ah.
Hmm.
Ganito panahon.
Jackpot oh. Tagkong maming. Mga brods. Oh. Di ba nakabuyang maming sa piliw? Lalaki ng maming. Huli ni Brod Monmon. Yung dalawa. Tena. Yan mga brods oh.
Yung
Lalaki ng maming oh. Oh. Ang lalaki ng maming. Yan. Apat na piraso, maliit yung isa. Yung kasama natin isa nakahuli ng bagula yan. Yung sa kabilang bangka. Yung si Parikoy. Ito yung huli ni Parikoy. Hmm. Yan oh. May ahas dagat pa. Ha?
Damo.
Gada. Uy, kuli. Kadaw kung tandanggit kag. Ha? Oh, jackpot si Monmon oh. Dagkong maming.
Ya. Nakadali ka pare ko yung maming duha gid ah.
Iya, kay pare kay Monmon na, kay Monmon.
Imo na. Ha?
Kay gwapo.
Kay sino? Kay Ka Carlo?
Kay Monmon.
Yan Jangan nagsuhaw na eh, kapalipayan pa sa'yo.
Kay Monmon.
Tama na yung tugag mo.
Mga brods.
Maming.
Kasama na lang natin isa. Hintayin natin. Diyan pa oh. Paahon na din. Yan oh. Ang lalaki ng maming oh. Mga kulang kalahating kilo. Oh. Yan.
Ning.
Kaldo.
Kaldo ang maming.
<laughs> Sabi ako busalog isa kabilog.
Kaldo na naman ang maming. May birdihan pa oh.
Da lang sa kilo na ako nagpatuyo
Kilo lang.
Dendrio.
Ilan duwa?
Babalik na.
Ilan duwa?
Baka gali man pagi ah.
Gua?
Ya may tabak pa.
Ano?
Ay.
Hmm.
Yang tagboy sa pagay?
Hindi ka tabakad.
Yang.
Dandahan na rin pagi.
Ay, hindi pas makadayon.
You know?
Ibo ito kaya sa ano.
Jackpot oh. Da may lukos na matuwa.
Pwede pa rin kaya Pwede pa rin kaya.
Ha?
Oh.
Kaya pare ko yo.
Pare koy.
Kunin sige.
Binawi mo pa rin tiyan ng kaboy pare koy nga pagi ah.
Ha?
Uga si Puyo.
May ano pa dito ah. Yung may pangit na
May tabak ka na mon?
Gua?
isda.
Ha?
Gua.
Oh.
Ay.
Yan mga brods oh.
Pare ko yo.
Sayangan lang na. Sir.
Yan.
Balik ka na.
Da si Puyo mon.
Kaya kawayan no.
Hmm.
Di mo na yung nakabuhi mo no?
Oo.
You know?
Eh.
Hmm.
Sikutan sa bulsa. <laughs>
<laughs> No, kung madali ka na mo, nang delikado ho.
Tatlo gid yung maming ah.
Nakapaho, nabuni.
No. Ang pangit na isda.
Nabuni ka pa yun ang pano.
Ah, niyo.
Hmm? No.
Ang
Oo.
Hmm. Ini.
Hibog at biraw na nga ako kay nog-noog.
Hmm.
<laughs> naglag. Nagpa nagtuyo
Ay, na nga lupit. Liha. Ay.
Kaya mo pare ko yung nadugang.
Berdihan sa kabilog.
Kira.
Ito mabayot ito sabi ni piniot ko na.
Nagani nakabuhi ka pa berdihan.
Ikaw.
Kagbuyos na isa.
Ako ya gid bahoy matod ang maming mumuno ah.
Gao sa piliw kay luwag iyam.
Hmm, lalaki.
Ayay.
Ya naikog ho.
Hmm. Ubos na.
Kaya tuloy ka na sa lawod ang ikog. Naniwang.
Oo.
May pusit ka pa pare ko ah. Yan mga brods.
Oo, niyo di ko na nakita ang pigo. Niyo.
Ah.
Rapido dito.
Kaya kaldo.
Niyo kay nakahuwad na ni.
Ijon may locos lag sa bahoy.
Na.
Ha?
Ijon.
Bago yan.
Jud ne?
Oo. Ito tres kilos dito.
Ha, bahoy. Dito siguro niyo nabuyo.
Dito ho.
Natuyo.
Ang nakano
Ha?
Kaya.
Ulit?
Ito sa kababaw.
Puno na naman ang iya butangan ah, ang mahiwagang baon.
Mga brods, dami natin isa.
Saya.
Yan oh, mga brods oh.
Kaya sa kami pa.
Saya.
Sa kalupang nadugang.
Saya, may mga berdihan sindaho ako ya gid.
Jackpot. Pero kaya ang danggit dito.
Berdihan.
May busalog pa ho ah.
Tama berdihan ho.
Busalog ho yun dito sa atong daw guso nga kwan.
Tama berdihan ni kon ho. May bustalog pa ho.
Yan oh.
Bilog kibilog.
Paldo. Mga brods oh. Ang dami.
Kadamo na yan nadugang.
Hindi na.
At ang kaayo na iya nadugang dihang pigho.
Hmm.
Ano?
May lapu-lapo.
Sundong niya ang bayay ng berdihan ah.
Kuya, ako ta mga buhoy, ang mga unod.
Kaya ang butalog niya, pila kibilog.
Dua, tatlo.
Tatlo.
Ako nakabuhay ako isa. Hmm, butalog oh, buhay pa.
Dami yan ang dugang ho.
Ay.
Kaya.
Yan mga brods. Paldo.
Kaya ho. Ataya nga berdihan ho. Do kapait ni sabaw ah.
Paldo na naman. Paldo na naman. Si Brod.
Yun, sabo.
Hmm?
Sabo.
Neng!
Ang sabo.
Ano nga ako, ina, doon malulugi ako dito sa bugal inang ini nga ano pago.
Mga brods, mamaya na lang. Yun mga brods, nakauwi na tayo. Yung huli natin oh. Yung mga kasama natin, paldo. Pero may pang-ulam na din. Thank you Lord sa pa pang-ulam ngayong gabi. May pang ano na tayo ng araw na ulam. Uh, mga brods, bukas na lang ulit. Salamat pala sa ating silent viewers dyan, sa ang sawang suporta, sa mga ating subscriber. Shout out sa inyong lahat. Kaya yung video natin ganyan-ganyan lang. Wala pa tayong GoPro. Kaya tiis-tiis muna habang nag-iipon pa. Pa-subscribe naman mga brods. Sige, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.